Lagyan paminta yan. Sabay mo na. Good morning, good morning, good morning mga alaga, oh. Nagsituka na kayo. Kain na kayo. Kain na. Handa pa lang ng pakain. Mga gutom na. Oh, wala pa yung nagpapakain sa inyo. Tulog pa yata. Aray ko. May lata dito. Tuloy kayo. Oh, huwag magulo. Ang ganda ng balahibo nitong ano, yung baby nila. Ito magbabago pa to, di ba? Yung balahibo nung, yung anak nung, oo. Tatlo na lang to. Tatlo lang to, puro lalaki. Ah, ito yung nangingitlog. Kinulong mo na lang. Lumalabas to?
Hindi, may butas dyan.
Ah, oo. Ayun. Kayo dyan. Oh, ito. Dalawa lang lalaki dito. Ah, tatlo. Parang kukunti ang binunga nitong santol ngayon. Naglaglagan yata. May hinog na sa dulo. Luminis ulit yung sapa nung mag-uulan. Luto tayo ng pata. Lagyan natin ng langka.
Buti hindi nagpapaluan yung dalawa na yan, magkalapit. Ah. <clears throat> Gigirian lang. Ano ba yung tunog nila? Kalimutan ko yung tunog. Ito, brown yung inakay nito ha. Bakit ganyan yung lahi nyo? Itim at puti tapos brown yung inakay nyo. Nasa lisihan kaya yata ah. Dali, lagyan mo na ito pagkain oh, para mahuli natin. Saan ba yung pagkain ni Munmun? Ba't baon na niyo yung kainan niya? Nasaan yung kainan niya? O, kain na, kain na. Tinapon man, ano ba naman tong aso na to eh? Ay, aso, aso tuloy. Nasa kainan eh, tinapon tapos kakalahigin. Manok talaga kayo oh. <clears throat> Yun na nga. Kain na kayo dyan. Bye-bye na. Tama na to. At magluluto pa ako.